Si Hesus rin ba ang kataas-taasang Diyos? Hindi ako eksperto sa pag-aaral ng iba't ibang paniniwalang Kristyanismo patungkol sa kalagayan ng kung sino ang Panginoong Hesus. Sinabi kong Panginoon sapagkat iyon naman ang tawag sa Kanya ng mga taong nagsulat ng Biblia. Silang totoo at mga piniling apostol noon ni Hesus. Dahil rito, nararapat lang na kung sa Biblia tayo umaasa at naniniwala, makatarungan lang na sa nakasulat sa Biblia tayo dapat ay tatayo at maninindigan lang. Gaano ba talaga kahalaga ang makilala kung sino ang kataas-taasang Diyos? Ang nag-iisang Diyos na binabanggit ng buong Biblia. Siyang Diyos na pinaniniwalaan noon pa man ng buong Israel na unang nagpakilala sa kanila. Siya ang Diyos na unang ipinakilala ng Lumang Tipan. Hanggang sa pagdating ng araw na ipakilala naman ng Diyos ang kanyang bugtong na anak na naisulat noon sa mga aklat ng Bagong Tipan. Mahalaga na hindi natin malimutan na si Hesus ay sa kanila noon ipinagkaloob at ipinakilala, sapagkat bago kay Hesus ay may pangako ng dapat na matupad sa kasulatan ng mga propeta ng Diyos, na sa panahong iyon itinakda na dapat ay maganap. Kaya napakahalaga na maunawaan natin ito, sapagkat tunay naman na hindi tayo ngayon ang pinangakuan noon. Kaya makatwiran lang na ilayo muna natin ang ating sariling paniniwala na para sa atin rin ang mga sulat. Sa ganito ay makapagsasaliksik tayong mabuti sa mga kaganapan noon. Mahirap nga kasi na lagi nating inilalagay ang ating sarili sa mga nababasa natin ngayon, gayong tunay na wala tayong kinalaman sa kanilang ginagawa noon. Dapat kasing maunawaan natin ang mga kaganapan noon upang matapos nilang matupad ang lahat-lahat ng nakasulat sa aklat na tunay namang plano ng Diyos noon. Una para sa kanila at pagkatapos ay ang para naman sa pagpapatuloy na ng panahon. At kapag naunawaan natin ito, matutukoy na natin kung paano tayong nakasama nga sa plano ng Diyos. Kung tayo nga bang lahat ngayon ay naging kabahagi rin ng noon ay dakilang plano niya. Ngunit kung ating paiiralin ang ating pagmamalaki sa ating sarili at simbahan, eh maliligaw nga tayo ng tulad sa nangyari noon sa maraming nagmarunong at umangkin sa mga sulat. Kaya't nagkanya-kanya sila ng pinaniniwalaang doktrina. Binigyang pangalan pa nila ang kanilang paniniwala. Iba-iba ng pagkakilala sa nag-iisang tunay na Diyos. Nag-away-away at nagkampi-kampi sila na nagtatanggol sa kanilang simbahan at sa mga namumuno nito. Itinakwil nila at pinagbawalan ang kanilang mga kapatid na hindi sang-ayon sa kanilang aral.
Hindi sila napasailalim sa kapangyarihan ng mga ipinasulat ng Espiritu ng Diyos sa mga apostol noon. At sa halip ay tiningala nila ang sa kanila ay nagpakilalang mga bagong pastor at apostol pa ngayon. Hindi nga ba't sa ganito ay nilabag nila ang bilin ng Diyos sa mga apostol na dapat ay kahuli-hulihan na sa lahat, sapagkat sa kanilang henerasyon noon ay matutupad na ang lahat. Kaya wala nang pangangailangan pa ng mga simbahan at apostol, sapagkat naganap na nga noon. Ito ang nakasulat.
For I think God has exhibited us apostles last of all, as men condemned to death, because we have become a spectacle to the world, both to angels and to men. 1 Corinthians 4:9.
Paano nga ba nila nakilala ang Panginoong Hesus? Itinuring ba nila na si Hesus ay ang tunay at kaisa-isang Diyos? Sinabi ba ni Hesus na siya o siya rin ay ang kataas-taasang Diyos? Basahin nga natin ang nakasulat kung papaano tinanggap ng mga apostol ni Hesus at kung papaano rin sinabi ni Hesus kung sino nga ba siya.
Matthew 16:13-17. When Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, "Who do people say the Son of Man is?"
Itinanong nga niya kung sino siya sa kanila.
They replied, "Some say John the Baptist, others say Elijah, and still others Jeremiah or one of the prophets." "But what about you?" he asked. "Who do you say I am?" Simon Peter answered, "You are the Messiah, the Son of the living God."
Sa kanilang pag-uusap, mapapansin natin na hindi nila sinabing si Hesus ay ang nag-iisang Diyos na nakikilala nila.
Jesus replied, "Blessed are you, Simon son of Jonah, for this was not revealed to you by flesh and blood, but by my Father in heaven."
Dito nga ay mariin na sinabi ni Hesus sa kanila na ang pagkakilanlan nila sa Kanya ay kaalamang galing sa Diyos Ama ng Panginoong Hesus. Hindi sa pamamagitan ng kaalaman at katalinuhan ng tao.
For this was not revealed to you by flesh and blood, but by my Father in heaven.
Galing sa Diyos na makapangyarihan, sapagkat kung galing nga sa katalinuhan lang ng tao, ay wala itong kasiguruhan. Kaya pinatotohanan ng anak ng Diyos. Dito nga ay malinaw na makikita natin sa ating nabasa na magkaiba si Hesus na bugtong na anak ng Diyos kaysa sa kanyang ama na sinalita niyang nasa langit. Napakahalaga kasi na maunawaan nila noon na ang Amang Diyos ay nasa langit, sapagkat alam nila at nauunawaan na ang Diyos na nakilala nila noon pa man ay ang kataas-taasang Diyos, kaya sinabing nasa langit, sapagkat nasa itaas nila ang kanilang tinitingala at sinasamba.
Kaya consistent si Jesus nang sabihin sa kanila na ang kanyang Ama ay higit na makapangyarihan sa kanya.
John 14:28. You heard that I said to you, I go away and I will come to you. If you loved me, you would have rejoiced because I go to the Father, for the Father is greater than I.
Hindi nagsabi kahit minsan at hindi nagpahiwatig ang mga apostol sa kanilang pangangaral na si Jesus ay kapantay ng kataas-taasang Diyos o di kaya ay siya rin ang Ama. Sa katunayan, ay isa ito sa mga ipinangaral ng mga apostol noon.
1 Corinthians 11:3. But I want you to understand that Christ is the head of every man, and the man is the head of a woman, and God is the head of Christ.
Wala silang kalituhan rito, pagkat malinaw sa kanila kung sino ang isinugo at ang makapangyarihang Diyos na nagsugo naman. Hindi maikakaila ng kahit sino ang mga patotoo ng Diyos sa kanyang mga naipasulat. Patunay ang sinabing ito ni Jesus noong siya ay nananalangin sa hardin ng Getsemani.
Father, if you are willing, remove this cup from me, yet not my will, but yours be done.
Ito nga ay pagpapakita sa kanila noon ng pagpapasailalim ni Jesus sa kapangyarihan ng kanyang Amang Diyos. Bilang anak ay sumunod nga siya sa kagustuhan at plano ng Ama, na siya ay maging kordero ng Diyos para sa paglilinis ng kasalanan. Sinalita ito ni Jesus sa kanila noon.
Behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. John 1:29.
Hindi nga ba't nang siya ay nakapako noon sa krus at pinahihirapan, ay ito ang kanyang winika?
Eli, Eli, lama sabachthani. That is, my God, my God, why have you forsaken me?
Sinalita niya ito bilang pagpapatunay muli na kahit sa dulo ng kanyang buhay ay naipakita pa rin niya ang kanyang pagsunod sa kanyang Amang Diyos. Kaya sinabi niyang, "My God, my God, Diyos ko, Diyos ko," sapagkat nakikilala niya kung sino siya at ang kanyang Ama. Na sa harapan ng marami ay hindi siya nag-atubili na ipaalam sa lahat na siya, bagamat anak ng Diyos, ay may itinuturing na Diyos na higit na makapangyarihan sa lahat. Hindi nga ba't una pa noon ay sinabi na niya ito?
This is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. John 17 verse 3.
Hindi ito naging talinhaga at kalituhan sa mga apostol. Alam nila ang katotohanan. Narito rin ang sinalita ng Amang Diyos para sa kanyang anak, ang Panginoong Hesus, sa pamamagitan ng sulat ng mga propeta sa Hebrews 1 verse 8 to 9.
But of the Son he says,
Sinabi ng Ama sa anak,
Your throne, O God,
si Jesus na tinawag na Diyos ng Ama,
is forever and ever, and the righteous scepter is the scepter of his kingdom.
You have loved righteousness and hated lawlessness. Therefore God,
Si Jesus nga na Diyos, Ako na iyong Diyos,
your God, has anointed you with the oil of gladness above your companions.
Nagsabing si Jesus na bagamat Diyos ay may Diyos rin na kataas-taasan sa lahat. Tunay nga kasi na ang anak ng Diyos ay hindi kailanman papantay sa kanyang amang Diyos. Dahil sa mga taong umangkin sa mga sulat, ay inari nilang sila sa kanilang panahon ang kinakausap sa Biblia. Binigyan nila ng ibang pakahulugan ang sinabi ni Jesus sa John 10 verse 30.
I and the Father are one.
Ginawa nilang literal na si Jesus at ang Ama ay iisa. Samantalang ang ipinaliliwanag rito ni Jesus ay ang ganito.
John 17 verse 20 to 23. I do not ask on behalf of these alone, but for those also who believe in me through their word, that they may all be one.
Upang sila ay magkaisa tulad ng pagkakaisa ng Ama at ng Anak.
Even as you, Father, are in me and I in you, that they also may be in us, so that the world may believe that you sent me.
Upang magkaisa sila sa kanilang paniniwala na ang Ama ay ang nagsugo sa Anak. Napakalinaw ng mensahe rito ng Panginoong Hesus, na sila ay magkaisa ring lahat upang sa pamamagitan nito ay mapaniwala rin nila ang mundo. Ito ay ang mga naabot nilang mga bayan sa paligid.
The glory which you have given me I have given to them, that they may be one, just as we are one. I in them and you in me, that they may be perfected in unity, so that the world may know that you sent me and loved them, even as you have loved me.
Ito ang ibig sabihin ni Jesus sa I and the Father are one. Ngunit dahil sa kagagawan ng tao, dahil sa kanilang pag-angkin sa mga sulat, silang hindi naman apostol at hindi nakausap ng Panginoon, ay kumatha ng iba't ibang pakahulugan na sadyang malayo sa nais na ipahatid ng sulat sa kanyang nilalamang pangkabuoang konteksto. Dahil rito ay pinagbangga nila ang mga sulat ng Biblia, kaya't nagkaroon ng mga kontradiksyon. Mga kapatid, ano ba ang ibig sabihin nito? Hindi ba't kung tayo ay magbabase sa mga sulat ng Biblia, kung tayo ay makikinig lang sa mga kaganapan at sa mga pag-uusap sa sulat, eh malinaw na ang Panginoong Hesus mismo ang nagsabi na hindi siya ang kataas-taasang Diyos. Siya ay Panginoong Diyos sapagkat bugtong na anak ng kaisa-isang Diyos na kataas-taasan sa lahat. Oo, si Jesus nga ay Diyos sapagkat anak ng Diyos.
Sapat na at hindi magkukulang ang mga isinasalaysay ng kasulatan. Walang pangailangan pa ng malalim na pag-aaral upang mabigyan ng kanya-kanyang teorya. Na dahil sa mga ipinagpipilitang mga aral mula pa noong ikalawang siglo, ay lumikha ang mga tao noon ng iba't ibang paniniwala dahil sa kanilang pagkanya-kanya. Dahil rin sa pag-agaw sa mga sulat upang masabi na sila ang kausap sa mga iyon. Binigyan nila ng iba't ibang pangalan ng kanilang mga doktrina at paniniwala upang makilala sila sa kanilang sinasariling kaibahan. Ibinase nila sa mga taong lumikha nito ang kanilang paniniwala, nang sa gayon ay maipakita nila ang kanilang pagkakaiba. Bakit nga ba hindi matanggap ng karamihan ang ipinapakita ng Biblia? Gayong Biblia rin naman ang sandalan ng kanilang paniniwala. Kaya nagtanong sila, ibig bang sabihin ay mas maliit na Diyos ang Panginoong Hesus kaysa sa Ama? Mga kapatid, kung ito ang ipinaalam sa atin ng Panginoong Hesus, ano ang masama? Gayong paulit-ulit na kanyang sinabi ang kanyang pagpapakumbaba upang itaas at ipakilala pa rin sa kanila ang noon ay tunay na Diyos o ang the one true God na kanyang sinabi sa aklat ng John 17:3.
This is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent.
Hindi niya ipinagkait kailanman ang katotohanang daladala niya patungkol sa kadakilaan ng kanyang Ama sa langit. Sana ay huwag na nating bigyang kalituhan pa ang simpleng katotohanan na ipinaalam sa kanila noon ng Panginoong Hesus. Sa lahat ng mga ito, sa kabila ng kahit iba-iba nating pagkakakilala sa Diyos, ay may mahalagang katotohanan na ipinaalam sa atin ng Biblia. Kung paano nga ba tayo tunay na makapagpapakita sa Kanya ng ating pagmamahal. Ito ay ang tangi nating paggawa sa pag-ibig sa ating kapwa, na siya na ring pag-ibig na totoo sa Diyos. Ito ang bagong kasunduang inilatag ng Panginoong Hesus, ang New Covenant na ipinakilala ng Diyos sa kanila noon, na para na rin sa walang katapusang panahon. Hindi nagbabase sa kung papaano mo nakikilala ang Diyos, sa halip ay kung papaano tayo nakatutupad sa hinihingi niyang pag-ibig at paggawa ng kabutihan sa kapwa. Sa pamamagitan nito, sila noon ay sinukat.
Romans 2 verse 6 to 7, who will render to each person according to his deeds. To those who by perseverance in doing good seek for glory and honor and immortality, eternal life.
Walang sino man ang makapagkakaila na hindi siya nakakilala sa Diyos, sapagkat nailagay na ng Diyos sa puso ng bawat isa ang dapat na paggawa sa pag-ibig. Ito nga ang ating konsensya.
Romans 2 verse 14 to 15. For when Gentiles who do not have the law do instinctively the things of the law, these, not having the law, are a law to themselves, in that they show the work of the law written in their hearts, their conscience bearing witness, and their thoughts alternately accusing or else defending them.
Sa ating nagsisikap na sumunod sa bilin at utos ng Panginoong Hesus, siya nga na anak ng Diyos, sa atin ay ang nakakikilalang totoo sa tunay na nag-iisang Diyos. Si Jesus nga ang Panginoon, ang anak ng tunay na Diyos.